guys. Maglagay tayo ng mantika. Then, maglagay tayo ng luya. Luwin natin, guys. At tapos, ilagay natin ang tatlong hiniwang mani. Thanks. Kumusta guys? Hello na ulit natin guys. Hello ulit natin guys sa itong simpleng rotong may malunggay na manok. So guys, hinalo natin guys Tatapos ng 5 minutes na hinalo natin, ilagay natin ang garlic. Tatapos guys, susunod natin ang onion. Then, halo-halo lang guys ha. Para maano sa lang siya. Pag na siya guys, saka na natin ilagay ang papayas at tanglad. Oh, tapos na tayong maghalo guys, lagay natin tanglad. Then ang kapayas. So, guys, kapayas guys. So, natin guys. So, halo-halo. So, tapos na itong mahalo guys, nalagay na yung kapayas guys. Ito na yung, yung vinegar. Kunti lang na vinegar guys ha. Tapos guys, isunod natin yung toyo. Toyo guys. Konti lang din guys ha, yung toyo ha. Pagkatapos guys, guys, halo din natin. Mix mix ba? Ito yung lotong bisaya guys, doon sa ano, probinsya guys. Pagkatapos guys, So guys, ha, takpan na natin. Takpan na natin, guys. So, mga five minutes, guys. Bubuksan na naman natin 'yan. So, guys, buksan na natin, guys. So, lagyan na natin ng water, guys. Konting lang ng water, guys. But, tapos, guys, takpan natin, guys. Ito na, guys. Kumulo na siya, guys. Lagyan natin ng paminta guys. Kunti. Tapos guys, magic syrup. Magic syrup. Lagyan ng kaunting salt guys. Halo-halo guys. Halo-haloin guys. Halo-haloin. Hmm, takpan natin guys sa mga 30 minutes. Guys, buksan natin guys. Isanod natin yung malunggay. Ito guys, manok na may malunggay at saka papaya. Ito guys, buksan natin. Ito guys, luto na guys. don't name guys